Ito hindi siguro bago to. Ito naman naikwento lang sa akin ng matatandang farmer. Nung sinaunang panahon doon naman talaga, ang kuhol daw ho, exotic na pagkain. Tama po kaya? Pinakilala sa Pinoy yung exotic na pagkain po. Oo, na, natural na kwento na po, panahon po ng mga may edad na ho talaga, ay naikwento sa akin, yan daw ho exotic na pagkain pinakilala. Hanggang napunta po yan sa mga palayan natin, naging peste po. At alam niyo po ba na mga tinatawag na pesteng kuhol na yan, ay kaya pong mangitlog. Yung isang itlog na makikita nyo, yun po ay nagre-range po ng four hundred up to seven hundred piraso ng itlog. Ganun po karami yung isang itlog po na yun. At ang masama po sa pesteng kuhol, yan po ay kakain po yan simula umaga, tanghali, gabi, midnight snack hanggang madaling araw. Wala pong tigil yan, kakain po ng kakain yan. Kaya kung mayroon po sampung, sampung piraso kuhol lang po sa isang pinitak nyo, kaya na pong ubusin magdamag yan. Yan po ay napatunayan na. Kaya pong ubusin magdamag yun, isang pinitak. Sampung pirasong kuhol lang po, patay na. Kaya na pong ubusin ng palay po natin. Sa palagay niyo po, kaya ano pong ginagamit niyo dito pag kayo po ay nagamit, nagkokontrol lang pang kuhol? Ano na po, sigurado ako nag-i-spray na rin po kayo dito. Meron po ba makapag-example sa akin ngayon? Bayonet. Bayonet. Yan. Alam niyo po ba na ang bayonet ay dati naming hawak po ni Sir Kevin? Kami po ang isa sa nagpakilala po ng bayonet hanggang makaabot po dito yan. Kami po ang isa sa na naging technician po natin yan. Kung maaari po sana, meron po dito nakakaalam na kung magkano po ngayon ang nakukuha po ang produktong yan. three hundred.
three forty na yan.
Ganito na lang po kay Clay. Sir, magkano makukuha yung atin?
three hundred.
Paparehas lang.
three twenty tayo.
three twenty kasi yan, may discount na twenty or thirty pag may card.
Paano, paano, sir?
Pag may card, thirty discount. Pag wala, twenty. So, three hundred pa rin siya papatak o two ninety.
Ayun.
Bayonet nasa three forty na ngayon eh. Basta mas mababa yung SUBMARINER natin. Oo.
Ayun. Sa suking tindahan daw po ngayon, nagre-range ngayon ang bayonet ng nasa three forty up to three fifty. Kung halimbawa, bigyan ko po kayo ng alternatibo na magagamit po natin na mas mababa ang magiging puhunan natin, kasi alam naman natin ho ngayon na nagtataas sa mga uh, farm inputs natin na gagamitin, eh tayo naman talaga ho, pataas ang pataas, gusto natin nakakatipid tayo. Tama po kaya? Meron po kami dito SUBMARINER na tinatawag po. Wala po itong pagkakaiba sa paggamit niyo po ng dati niyong produkto. Pellet din po siya.
Mas mababa po ang magiging puhunan natin. Ano po, ang kagandahan po dito kay SUBMARINER, paliliwanag ko po sa inyo kung anong pagkakaiba po. Meron po siyang tinatawag na attractant. Sa palagay niyo po, paano yan kinakain ng kuhol basta isinabog na natin, kakainin po ba yan? Ang mga pellet po na yan, meron po yan nakalagay na attractant. Kusa po yan lalapitan ng kuhol. Ano po, kusa po lalapitan ng kuhol po yan. At pag nakakain po ng isang pellet lang po ang mga pesteng kuhol, mamamatay na po sila hanggang matuyo na matuyo. Namamatay po sila sa dehydration. Yun po ang kinamamatay po dito sa aming SUBMARINER. Ganun lang po kasimple ang pag-a-apply. Dadakutin lang po natin kung saan po yung parting maraming kuhol, doon po sinasaboy. At pag nakakain po sila, isang pellet lang po, mamamatay po sila sa dehydration. May tanong po kaya tayo sa SUBMARINER. Opo. Ito po ang kalimitan sinasabog. Pagka po walang mag-i-spray o pagka konti lang naman ang pulo-pulo lang naman po ang pesteng kuhol. Ang isa natatanong po sa akin dito kalimitan ng aking mga kaparmer.
Ay, sir, hindi nakakatanggal pa ng kuko niyan?
Ayan. Ang mga pellet po, ang pellet po namin na SUBMARINER, hindi po siya nakakatanggal po ng kuko.
Di ba, ma, di ba malakas yung ano niyan?
Kasi pag siya po ay, pag siya po ay nato, hindi po siya kagaya ng iba na ma-imagine yung pag natutunaw, humahalo sa tubig. Tama po, ano? Yung sa amin po, yan po ay lumalambot lang po yan para po makain ng kuhol po yan. Hindi po siya lumalahok sa tubig. Ano po? Ang kagandahan pa ho, tanong sa akin lagi dito ng mga kaparmer ko po, Sir, kung dehydration siya mamamatay, eh ang pesteng kuhol po ay nasa tubig palagi. O, nasa ilalim pa raw po lagi. Mas lalo po siya namamatay, lalo po siya nababasa. Yun po ang kagandahan sa SUBMARINER. Kaya mas lalo napapabilis pong maubusan ng tubig sa katawan ang mga pesteng kuhol po pag ginamitan po natin ng pellet. Ano po? Paano naman kung sobrang dami po talaga ng pesteng kuhol? Ito yung minsan talagang kada pitak, ang dami po, hindi kaya kontrolin ng pellet. Nangyayari din po yun. Meron po ba dito nag-i-spray naman? Bukod sa pellet na ginagamit po, meron po dito nag-i-spray po ba dito? Puro pellet po talaga ang ginagamit niyo po. Violet po talaga kayo lahat. Ah, <clears throat> kung bigyan ko po kayo ng isang alternative na pwede pong mas makakontrol ng pesteng kuhol, ang kailangan lang po natin, masunod yung tamang proseso at maisagawa po yung mga kailangan kondisyon para po mapatay yung pesteng kuhol. Ito naman po yung aming pinapakilala po sa inyo, si CRUSHER.
Meron po ba dito nagamit ng sachet-sachet? Wala po nagamit talaga. Kung wala po, paliliwanag po na maigi po sa inyo. Ito pong crusher po namin, meron po itong sampung sachet. Isang sachet po, kada isang knapsack sprayer. Napaka-convenient po nito. Pwede nyo rin po itong, alam ko sa amin, pwede rin ito mabili ng tige. Kung halimbawa, tatlong pitak lang, dalawang pitak lang, i-spray mo sa kuhol. Pwede po ito. Ang kagandahan dito, pag natira yung ating ibang chemicals, hindi po maano yan kasi silyado pa rin nasa loob kasi sa sachet po ito, sampung piraso. Ano po? Ngayon, paano po ba makokontrol nito yung mga pesteng kuhol? Yung isang sachet po na ating gagamitin po sa pag-i-spray, sapat po yun para sa isang knapsack sprayer. Ang kailangan lang po natin, magpatubig po tayo ng kaunti o sanaw-sanaw. Kasi po pag tuyo po ang ibabaw ng ating palaya, hindi po lalabas ang kuhol. Lulubog lang po sa tubig yan, sa lupa, sa ilalim. Kasi gusto po lagi niya ng tubig at moist. Kaya nga po tumagal ng kuhol ng ilang taon sa ilalim lang po. Kahit akala nyo, tuyong-tuyo po yung ating sakahan, magtataka kayo pag pinatubigan ng dami pong kuhol. Tama kaya? Nangyayari po, no? Kaya pag i-spray po tayo ng peste pang kuhol po natin, kailangan po lawas po ang kuhol. Kailangan po natin magpatubig o magantay ng ulan. Ngayon, ano naman po ang gagawin natin? Yung tubig po na yun, huwag po natin pakakawalan na. Kailangan kulungin na po natin yun. At pag umispray po tayo ng uh, crusher, halimbawa, imagine niyo na lang po, ito po yung isang pinitak natin. Pag na-spray po yan ng crusher, ano po, hindi na po yan papasukan ng oxygen. Miski tao, pag walang hangin, ano po mangyayari? Patay. Kasi ang mga aqua o mga aquatic na ganyan po, kailangan din po niya sila ng oxygen. Mapapansin nyo, ang aquarium, nilalagyan pa rin po ng ano, di ba? Oxygen. Ganun po pumapatay si crusher. Kapag tinamaan po, at saka kapag namatay po sa hangin yan. Kaya kahit medyo malalim po, di ba minsan naman kahit may tubig-tubig na yun, medyo nakalubog pa sila sa lupa. Kaya kahit medyo malalim po ang ating sakahan, nakailalim po rin sila, kaya pa rin po silang patayin dahil po sa wala pong oxygen ang ating sakahan. Kuha po natin kung paano po. Sa palagay nyo, ano po ang mas pabor pa rin po sa inyong gamitin? Yung pellet o ito pong ating uh, pang-spray? Hindi pa po kayo nakakasubok. Isang napakagandang pagkakataon ito para masubukan nyo po at makita nyo po ang pagkakaiba po. Kasi minsan, baka hindi na po magkaigi ang pellet po ninyo o marami na silang makain dahil masasanay na po sa kinakain na pellet. Sumubok naman po kayo ng ganitong klase. I-spray nyo naman po.
Magkano sir yung isang sachet?
Sir, magkano magiging puhunan natin per box? Ito po.
six hundred six.
Magtingi lang, tagkalating
six hundred six.
Apo, yun po, yung sinasabi ko kanina, napakatama po yung kay ma'am. six hundred sixty ma'am, divide natin sa ten.
sixty-six, napakagaling ni ma'am sa math. Bigyan ng sombrero to pare ko eh. Bigyan ng bag si ma'am. Yan mga gusto ko, sumasagot. Medyo mahina tayo sa math eh. So, ang isang box po nito, kung isang hektarya ang sakahan nyo, meron po tayo six hundred sixty. At kung tingi-tingi lang po ang kailangan nyo, halimbawa tatlong pitak lang po, mamumuhunan po kayo isang sachet ng sixty-six pesos. Opo, kada knapsack sprayer na po yun. May tanong po kaya tayo pagdating po kay Crusher? Po.
Sir, excuse me. Ay, mic po.
Nakalagay dyan may itlog na ang kuhol, kaya niya kayang patayin yan?
Isang napakagandang tanong para kay Sir. Kaya daw po bang pumatay na po ng itlog itong mga pinaliwanag ko? Ang sagot po ay hindi po. Wala pa po naiimbento na pampatay po ng itlog ng kuhol sa ngayon. Dahil po, pag naimbento po ang pampatay ng itlog ng kuhol, mawawalan po kami ng trabaho. Naniniwala po ba kayo doon? Wala pa ho. Pero alam niyo sir, sasagutin ko po kayo ng matiwasay. Yan naman po ay kayang gawin eh. Hindi lang ako ginagawa at napapaawa din naman sa amin. Mawawalan ho kami ng trabaho. Pero sadya ho, wala po naiimbento ngayong pampatay po. Kahit po yan ang spray ninyo, di ba lakalimitan nasa gilid-gilid yan? Hindi po yan mamamatay kahit spray nyo. Wala po nakakabubo. Ang pagpukusan nyo na lang po, yung may tubig. Ano po? Wala pa po. May tanong pa po tayo kay Crusher. Kung wala na po, tutuloy-tuloy na po tayo ng ating discussion. Ngayon,